At nako, tanggap na rin ang report po sa labas ng himpilan kung saan naman na patay na sanggol natagpuan pong palutang-lutang sa barangay San Vicente, Angono, Rizal. Narito ang report ni Jay Martin.
DZME Radyo.
Ito po yung nakitang sanggol dito sa may dulo ng San Vicente. Bababay na po ng isang residente para mailapit.
Natagpuan ng ilang mga residente ang palutang-lutang na lalaking sanggol sa isang sapa sa barangay San Vicente, Angono, Rizal nitong hapon ng Miyerkules. Ayon sa barangay, nandatnan nila ang sanggol, wala nang buhay ito.
Unang pagdating namin doon, yun na, nakita namin ba nakadapa yung bata. Yung bata na may katabing daga, may tilapia na mga patay. Tapos maraming dahon. Ang alam namin yung talaga, yung parang manikin ba, parang laruan. Nung makita namin may langaw. Sabi ko, ay bata nga talaga. Tapos nung baliktarin niya na, yun na. Kita-kita mo talaga yung dalawang mata niya, lumalabas ng ano, lululuwa. Tapos yung dila niya, laki. Hubad na hubad yung bata po, kawawa yung bata talaga.
Isang residente ang naglakas loob lumusong sa tubig para iahon ang sanggol at isinantabi sa gilid na bahagi ng sapa habang inaantay ang otoridad.
Oh, nung makita namin ba, wala talaga, nakahubad talaga. Hubad. Talaga, buo pa talaga yung katawan niya. Buo pa. Oh, nakita namin yung bata, wala talagang puso, wala talaga. Napansin ko kanina, sa leeg niya, sabi ko, pre, parang may guhit ang leeg. Parang ano eh, parang ganun din ma'am, may guhit talaga.
Parang sugat. Sugat.
Parang sugat nga. Oh.
Palagay ng barangay, nasa 2 araw ng palutang-lutang ang sanggol sa tubig.
Kasi tinanong din po namin kung may report po dun sa police, eh wala naman daw pong naghahanap ng kanilang mga anak o sanggol na nawawala. Kaya ipagtatanong din nila sa mga kalapit na barangay o lugar, Binangonan, Cainta, baka meron report po.
Sa ngayon, patuloy ang isinasagawang investigasyon ng otoridad upang alamin kung saan nagmula ang sanggol na palutang-lutang sa sapa ng Barangay San Vicente. Ako, si Jay Martin ng Target On Air, nag-uulat para sa DZME 1530, ang Radyo TV.
DZME Radyo.
Maraming salamat kay Jay Martin. Ako, grabe na. Siguro panahon nung kasagsagan ng bagyo, di ba? Saka ng pong habagat, ano? Kawawa naman yun.